Papa, nababaliw ka na ba talaga? Nung una, si Isagani at saka si Lumeng pinatira mo sa bahay natin. Ngayon, pati si Lynette na hindi mo naman kadugo, gusto mong kupkupin? Ano ba talagang plano mo? Magtayo ng bahay ampunan?
It was all an act. Gusto ko magtiwala sa akin si Lynette. Kaya tigil-tigilan mo na yung drama mo. And please, ayusin mo yung sarili mo.
No! I won't stop! I want Lynette out of here.
Oo na, Stella. Ako na ang bahalang gumawa ng paraan para mapaalis si Lynette. Leave it to me.
What? Hindi kita maintindihan, Papa.
Sawa na rin ako kay Lynette. She's a waste of time and effort dahil hindi naman siya Quintana. Gusto ko na rin siyang umalis dito. May plano na ako kung paano mawawala sa buhay natin si Lynette.
Napuntahan ko na po yung ampunan kung saan nakuha si Lynette at uh, malaking tulong po yung impormasyon ibinigay nila.
Alam niyo na po ba kung nasaan ang nanay ko?
We still tracing her. Ang address po kasi nakuha namin ni address pa niya eighteen years ago. So let's just pray na doon pa rin siya nakatira hanggang ngayon.
Pwede po ba akong sumama kapag pupunta kayo doon?
Lynette, let them do their job. Hintayin na lang natin na makasiguro sila sa whereabouts ng nanay mo. Mabuti pa pumasok na sa kwarto mo. Ako na lang makikipag-usap sa kanila.
Sige po.
Maayos na ba lahat?
Opo, Don Manolo. Ako na po ang bahala.
Siguruhin niyo lang na hindi kayo papalpak, ha? Ayoko mapahiya sa apo ko.